Good morning sa ating lahat at kukuha tayo ng dahon ng saging, yung tuyo, at hatiin natin siya sa 10 inches ang haba at ibabad natin siya sa tubig ng 4 na oras at lagyan din natin siya ng pampabigat para lumubog siya. Ito na, after na natin siya ng babad at pinatiktikan na natin siya ng isang minuto at nag-ano tayo dito ng <clears throat> yan, patungan katulad ng hollow blocks. At bawat layer para may maglalagay din tayo ng dahon ng malunggay. Malunggay ang ating ilalagay dahil wala tayong madre cacao. At kung wala kayong madre cacao ay pwede ang malunggay at napakabisa nito. At maglalagay din tayo ng abono. Ito yung isang pamaraan para mas marami tayong anihin na kabuteng saging. Maglalagay tayo ng abono bawat layer. Bawat layer ay maglalagay tayo. Ang binhi ay nasa gilid-gilid lang. At yung dahon ng malunggay o anuman dahon yung ilalagay natin, madre cacao o ipil-ipil, ay nasa gitna. Ayan. So, ganyan yung ating paglagay. Ilalagay natin din yung malunggay sa gitna. So, ganyan lang yung bawat layer niya hanggang sa maano natin yung 5 layer o 7 layer. At nasa inyo na kung gaano kahaba. Ito ay isang halimbawa lamang sa pagtatanim natin ng kabuteng saging gamit ang dahon ng saging. Ayan. So, ganyan lang yung ating pamaraan ng pagtatanim. At ulit-ulitin lang natin bawat layer hanggang sa 5 layer o 7 layer. So mas maganda pag 7 layer na ganito na taglamig at 5 layer lang pag sobrang init pagdating ng summer. Ayan. At ito na, nabuo na natin siya ang 5 layer. So ito na, after ng 4 days, makikita nyo yung amag niya na. Ayan o. Ayan, amag niya. So gumagapang na siya yung kanyang amag. Ayan. Pati dito sa may baba.
Ayan. Hello mga ka-mushroom, so ito na yung update na ika 7 days ng ating kabuteng saging. Ipakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan ako, makikita ninyo mayroon na mga pinheads. Ayan. I-zoom natin. Ayan o, mga pinheads na yan, mga yan. Ayan. Makikita ninyo. May mga maliliit na siyang parang puti-puti. Yan yung sign na ng maliliit na mushroom. Ayan.
Ng 8 days. Ayan. Bali, meron na siyang mga batik-batik na ganyan. Yan yung amag ng kabuteng saging. Yan yung pinheads niya na. Ayan. Bali, ika 8 days niya na to. Kung mapapansin natin, marami na siyang mga pinheads. Ayan. Yung mga batik-batik na yan na puti. Sign yan ng ano, ng kabuteng saging, yung batik-batik na yan. Kung mapapansin ninyo, yung mga ito, yung iba bumalik sa amag. Pag nasobrahan nyo kasi ng init, imbes na magtutuloy yung mga pinheads, bumabalik sila sa pagkaamag pag nasobrahan ng init. Ayan. Kaya iwasan ninyo yung sobrang init. Okay lang yung may init, pero wag yung sobrang init. Pero dito lang naman na banda. Ayan. Na mayroong abono. Ayan. Yan o, makikita ninyo, pinheads yan ng kabuteng saging. Ayan. Yan o, ang daming pinheads. Ayan. Ang daming pinheads na oh. Ito yung ano natin na yung dineliver ko sa inyo na mushroom, binhi ng kabuteng saging. Oo. Bakit? Ano yan? Ilaw natin. Ayan, makikita ninyo ito yung pinheads. Ayan. Pati dito sa may kabila, marami rin oh.
Ayan yung resulta ng ating binhi. So ika 8 days niya na to. So marami na siyang tumutubo.
Ika 9 days natin. Ayan o, makikita ninyo. Bubuksan natin ng konti para makita ninyo lang. Kasi medyo pag na ano kasi yung ano niya sa may plastic niya. Pag nasagi ng plastic, nabubunot. So sayang. Kaya papyawan ko lang kayo na ano, pakita sa inyo. Yan. So yan yung ika 9 days. Ayan. Ika 9 days yan. Ayan, hanggang doon sa may kabila. Ayan, ika 9 days na ito. At makikita nyo marami siyang tubo. So yan yung ika 9 days. Siguro mga ika ano ito, ika 12 days pwede na kayo mag-ani ng ganito pag ganito na kalalaki. Kasi mabilis lang lumaki. Siguro bukas malalaki na ito. 12 sa ika 12 days pwede na mag-ani ito. Pag ganong kalalaki na sa 12 days pwede nang anihin. So palibot yan. Palibot yan, mayroong tumutubo na ganong karami. So yan yung update natin sa ika 9 days.
So ika 10 days na to. Ayan, ika 10 days na. Ika 10 days na to yung ating mushroom bed. Ayan. Kung makikita ninyo, napaka rami na. Ayan.
Kung makikita ninyo, yan na yung bunga niya. So pinasingawan natin siya ng 2 minutes. Papakita ko lang sa inyo. So ito na yan. Yan, makikita ninyo oh. Ang daming tumubo. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Hanggang dito sa may ibabaw. Hanggang dito sa may dulo. Ayan. Tapos dito sa likod. Ayan oh. Kita ninyo. Ayan. So yan yung makikita natin na resulta na ng ating tanim. Ayan, ika 10 days. Ika 10 days ng ating, ayan. So, yan lang ang update natin.